Moabot sa 7 milyones pesos nga balor sa drugas ang nasakmit sa dakong drug operation sa Mandaue City Police. Anang report ni Nico Sereno.
Pasado alas 11 kagabi sa Barangay Subang Dako, nahitabo ang buy-bust operation sa Mandaue City Police uban ang taga PDEA. Arestado ang 35 anyos nga lalaki lumad nga taga San Fernando. Ang suspect giilang high value target sa kapulisan kinsa mga usa ka buwan nga gisurveillance sa mga otoridad. Moabot sa 1 kilo sa gituohang shabu ang nasakmit gikan sa suspect. Gibanabanang mubalor kini og 6.9 million pesos.
Naa na ni siya previous na mga cases, but although not related to drugs, illegal possession of firearms. Pero dugay na nga nigawas ang iyang mga name, ang iyang name sa mga list sa atoang mga drug peddlers.
Matod sa kapulisan, moabot sa 200 grams sa drogas ang giingong mabaligya sa suspect matag semana. Padayon pang gipaladman ang ilang investigasyon. Wa pa sa bubutyag ang PNP sa dugang impormasyon sama sa network sa dinakpan. Kini pa ang padayon nila nga gitutukan sa follow-up operation.
Dili lang kay ang iyang gibagsakan ana nga almost 7 million diri sa Mandaue, naa pa ni siya lain nga disposan, but diri lang nato siya nakuha sa Mandaue.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.